Pakintay ako sandali.
Ano?
Pwede?
Ano?
Pakihintay ako sandali. Kukuha lang ako ng bayad.
Kukuha ka pambayad?
5 minutes lang.
Sumakay ka, wala ka pambayad?
Meron kasi sa mama ko eh. Wala akong dalang pera kasi.
Tawagan mo na lang.
Wala nga akong dalang cellphone eh.
Wala,
Hinihintay na ako dun. Ayan lang naman oh. Yan yung bahay na yan. Sa likod lang yan.
wala kang dalang cellphone. Lahat ng tao may dalang cellphone.
Wala. May cellphone ako pero hindi ko nadala.
Tapos ikaw, wala kang dalang cellphone. Kalukuhan yan.
Meron akong cellphone pero hindi ko nadala. Kukunin ko lang. Hintay lang ako sandali.
Tawagan mo na lang, baka may kilala ka dyan, pautos mo.
Matatagalan lalo. Hindi ko tawag ko. Lalabas na lang ako.
Ma'am, 500 tong bill ninyo.
Eh, hindi. Gusto mo sumama ka sa akin?
Ano, sasama ko, iwanan ko tong kotse ko rito.
Eh, hindi pa maniwala kayo. Ayan lang naman bahay ko. Oh.
Sa susunod mo, pag sumasakay kayo, dapat maghanda kayo ng pera ninyo, hindi ganito.
Meron naman eh. Ngayon lang ako nakalimot talaga eh. Wala akong dalang wallet, wala akong dalang cellphone. Andyan lang muna yung bahay namin ah.
Balik ko ba kunin talaga ang bahay ninyo?
5 minutes lang. Sama kayo sa akin kung gusto nyo.
Siguro, siguraduhin nyo ha, babalik kayo ha.
Oo nga. Ha?
Sige, sige.
Magkano yun?
560, pabilis lang po.
Oo.
Nakakabalik tayo rito.
Wait lang.
Sakay-sakay kayo, wala pa kayo pambayad.